Hello! Good morning! Good morning everyone! Nandito na naman si Tita sa tabing ilog guys. Ayan, painit muna sandali. Whew. Morning task natin tapos na. Kaya dito na naman tayo kahit sandali. Kahit sandali lang. Shout out sa aking tatay Dinsoy. I love you, tay. Power, power lang. <laughs> Lagi lang tayong masaya, tay, ha. Huwag malungkot. Ang kalungkutan, papalitan natin ng kasayahan yan. Yes, power, power. Love you, son. Good morning, son. Thank you, Lord, sa umagang kay ganda. Wow. Uh, ang lamig ng hangin. <laughs> Ang lamig ng hangin. Yes. Oh, biyawak, guys. Oh. Ayan. Kita niyo po. Ayan, biyawak. <laughs> Good morning, biyawak. <laughs> Kuha lang tayo ng ano dito, guys, konting video para sa ating memories. Mamaya pag mag for good na ang tita, hanggang tingin na lang tayo sa ating ano, memories dito sa ating F B, F B files, YouTube channel, Messenger, WhatsApp. Ayan, likod tayo ng ano, mall. Ayan. Dito maganda kasi dito magja-jogging. Jogging sa umaga. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Kwentuhan. <laughs> Kwentuhan blues. Libre ang silip, guys! Sa aking YouTube channel. <laughs> Sa aking F B profile. Ayan. Pagandahin nila dito, guys. Oh, ayan. Sa tapat. Pagandahin nila dyan. Ayan. Oh. Pasyalan natin yan dyan pag may time tayo. Kuha din tayo ng video dyan. Ayan. Ilan ang bangka ngayon? Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na bangka. Wow. Tahimik kasi guys, ano, um, month of Ramadan. Kaya tahimik pa ang kapaligiran.
Mamayang hapon, ayan, pwede tayong kumuha ng ano, kumuha ng memories din dyan. Mahilig lang ang tita eh. Mahilig lang ang tita ng <laughs> lakwatsera talaga ito si tita. At saka ano, <laughs> very, very talkative. <laughs> Sorry. Ay, hanggang maubos na tong ano ah. <laughs> Maubos na yung ano ko. Support sa memory. Memory gallery. <laughs> Gallery pala. O, diba? Ano na daw? Puno na daw yung files ko. <laughs> Sorry again. Hayaan mo. Magbura tayo dyan. <laughs> Ang init. Thank you Lord sa init. Whew. Mapawisan ka na niyan, tita. <laughs> Ayan ang mall. <coughs> Maubusan tayo ng laway nito. <laughs> Saglit lang to, ilang minuto lang to, ma maikot ko na tong ano, likod ng mall. Wala kasi akong load kaya hindi ako makapakinig ng ano, <laughs> music. <laughs> Tipid-tipid ang tita muna. <laughs> Mahal na kasi ang load ngayon, guys. twenty na, twenty dollars, walang five dollars. Mahirap hanapin ang five dollars. Kahit saan akong ikot, ikot ng mga tindahan. <laughs> Wala silang five dollars. Lahat ay twenty. twenty dollars, mahal na yun. Oh. Tingin-tingin. Ay, ang laki! Buhaya na yun ah. Oh my God. Nakita nyo guys, buhaya na yun. Hindi na yun ano. Hindi na yun biawak. Ala, laki ng buhaya. Delikado. Sana nakuhaan natin ang video yun kahit sandali. Saan na siya? Nasa ilalim na siya. Nasa ilalim ng tubig. Nako. Laki ng buhaya. Kaya ubos ang isda dito. Tsaka maitim yung tubig. Maitim. Sobrang itim. Ayan.
Sigurado punta ng ano yun. Yun sa Imbornal na yun, yung buaya na yun. My God, nakikita ako ng laking buaya. Saan na kaya ang punta nun? Pero tingnan niyo dito guys, di ba ang ganda po ng grills nila. Ayan. Stainless po. Ay, delikado. De- delikado mayroong nangingisda tapos ano, ma malambat nila yung buaya. Oh, ang laki. My God. Oh, ano na naman yan? <laughs> Di ba, ang laki dito, parang Christmas tree. <laughs> Lord. Oh my God. Memories ni Tita Beth. Memories ni Tita Beth. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda ng bridge, guys, di ba? <laughs> Memories na lang natin to pag nag-for good na. Yes! Oh, di ba ang linis, guys? Oh. Pwede tayo dito mag-dancing, walking, <laughs> exercise, lahat-lahat na pwedeng gawin dito. <laughs> Oh, di thank you. <laughs> Thank you na kasi <laughs> seven minutes na itong video ko, baka walang manood. <laughs> Pero ako, bakit? Manood din naman ako ah. Shout out sa aking palalab dyan. <laughs> Papa Alan, sa aking Dodong Christian, sa aking Inday Pamela Joy. Laging mag-iingat. Love you all. Sa aking mga ka-friendship. Ay, buhay. Di ba sabi ko po sa inyo, kwentuhan blues. Oh, layo ko na. Layo ko na, naikot ko na. Naikot ko na. Balik tayo. Balik tayo para maganda yung ano, takbo. Para maganda yung takbo ng ano ko, lakad ko. Meron pang maganda dito. Ayan. Oh, di ba? Gusto kang magpalamig, o upo ka lang dito. <laughs> Upo ka lang dito kahit sandali. Kwentuhan tayo. <laughs> Nako, tita, mamimiss mo tong lugar na to. Ay, okay lang. Marami namang magagandang magagandang pupuntahan din sa Pilipinas eh. Oh.
Sa Quezon Circle lang pag gusto kong mag ano doon, mag-walking doon. Ayun, laki ng pwesto din doon, ang laki ng place din doon. Tsaka mayroon naman everyday na ano eh, Zumba. <laughs> Ay, yun. Pwede na din. Power, power lang. Sige na. Huwag ka nang mag-emote, tita. Baka iiyak ka pa. <laughs> Huwag ka na mag-emote, tita. Baka iiyak ka pa. Ayan. Lumamig na tuloy ang panahon. Ayan, nakaupo lang ang tita dito. Basta, okay lang ako. Sa aking mga mentors, sa aking mga B F F forever, mga friends forever, neighbors, families, sa aking pastors, pastoral priests, <laughs> lahat-lahat na, lahat-lahat na. Keep safe everyone. God bless. Bye!